Sa malawak na pasilyo ng paliparan, kung saan paulit-ulit na umaalingawngaw ang mga anunsyo ng mga flight at humahalo ang amoy ng kape sa pabango ng mga nagmamadaling pasahero, nakatayo ang isang lalaking hindi mahirap mapansin. Mataas, naka-itim na suit na halatang pinasadya, at ang liwanag na sumasayad sa mamahaling relo sa kanyang pulso ay sapat na para ipahiwatig na hindi ordinaryong tao ang kaharap mo. Siya si Damian Cortez, bilyonaryo, negosyante, at isang lalaking sanay pagmasdan, sundin, at igalang, ngunit sa oras na yon, hindi negosyo ang laman ng kanyang araw. Nakayuko siyang bahagya habang inaayos ang strap ng isang mamahaling bag na kulay pula, bag ng babaeng nakatayo sa kanan niya, nakasuot ng puting bestida at maitim na salaming halos takpan ang kalahati ng mukha. Siya si Liana, ang kanyang lihim na kalaguyo, mas bata, mas mapusok, at mas sanay sa mga tagpong lihim kaysa sa mundong ginagalawan ni Damian. "Bilisan natin, Damian," bulong ni Liana, nakatingin sa paligid na para bang bawat lilim ng tao ay isang panganib. "Ayokong may makakita sa atin. Hindi ko kayang ma-blind item na naman." Ngumiti si Damian, ngunit may halong kaba ang kunot ng kanyang noo. "Walang makakakilala sa'yo dito. Wala ring may alam na aalis tayo papuntang Singapore. Ligtas tayo." "Pero bakit kailangan ikaw pa ang magdala ng bag ko?" reklamo niya, bagamat deep inside ay nagugustuhan niyang tratuhing espesyal. "Dahil gusto kong alagaan ka," sagot ni Damian, seryoso, sabay abot sa kanyang kamay. At dahil hindi niya natapos ang sasabihin, dahil sa kabilang dulo ng arrival hall, isang tinig ang pumunit sa ingay ng buong paliparan, "Damian." At sa isang iglap, tila huminto ang lahat, mga tao, ingay, maging ang tibok ng puso niya. Dahan-dahang lumingon si Damian, halos hindi makahinga, at naroon siya, sa ilang metrong layo, nakatayo ang kanyang asawa, si Mariel. Maganda sa simpleng paraan, may mahaba at maamong buhok, at suot ang payak ngunit malinis na bestida. Ngunit hindi iyon ang unang nakatawag ng pansin ni Damian. Nasa paligid ni Mariel ang apat na batang halos magkakatulad ang mukha, apat na kambal na parehong may hawak na maliliit na maleta na kulay dilaw. Tatlong batang lalaki at isang batang babae, pawang nakatingin kay Damian na may halong tuwa at pagtataka. "Daddy," sabay-sabay na sigaw ng tatlo, kumaway-kaway habang nagtatakbong papalapit, at para kay Damian, iyon ang pinakamasakit na pagtakbo na nakita niya sa buong buhay niya, parang may malaking bato na bumulusok pababa sa kanyang sikmura. Hindi siya makagalaw. Hindi niya maibaba ang bag ni Liana. At hindi niya alam kung paano itatago ang kasalanan sa harap ng apat na inosenteng mukha. "Damian," muling tawag ni Mariel, mas malamig ngayon ang tinig, ngunit hindi galit, mas masahol pa, puno ng sakit na sinusubukan niyang itago. Si Liana, na kanina'y matapang at pabebe, ay napaatras ng isang hakbang.
Tinakpan niya ang kalahati ng mukha, tinanggal ang shades, at halos mahulog ang panga. Hindi niya inaasahan ito. Hindi niya inakalang may anak si Damian at kambal pa. Apat, Damian, bakit hindi mo sinabi sa akin na may pamilya ka? Nanginginig niyang bulong. Hindi sumagot si Damian, hindi dahil wala siyang gustong sabihin, kundi dahil lahat ng sasabihin niya ay mali nang marating siya ng mga bata. Sabay-sabay silang kumapit sa pantalon niya, humahalik sa kanyang kamay, tumatawa, "Daddy, may surprise kami para sa'yo. Daddy, may drawing ako oh. Daddy, miss ka na namin. Daddy, bakit bitbit mo iyang bag ng tita? Si Mommy lagi ang may bag mo." Ang tanong na iyon ang sumapok sa puso ni Damian, parang unti-unting lumiliit ang mundo sa paligid niya, hanggang sa tanging naririnig niya ay ang lagitik ng oras na tumatakbo, bawat segundo, patungo sa pagbagsak ng lahat ng itinago niya. Nakatitig pa rin si Mariel, at sa likod ng mga mata niyang puno ng luha, naroon ang isang tanong na alam niyang kailangan niyang sagutin, ngunit hindi niya kayang sabihin. "Damian," sabi ni Mariel, dahan-dahan, halos bulong, "sino siya?" Sumingit ang isang anunsyo sa speaker, "Final boarding call for flight 7-3-0 bound for Singapore," parang dagok iyon. Parang sigaw ng katotohanan, aalis sana siya kasama ang ibang babae, nakita yon ni Mariel. Narinig niya. At hindi na niya kailangang marinig pa ang sagot, umiling si Mariel, mapait, nanginginig ang labi. "Kaya pala hindi ka umuwi. Kaya pala lagi kang busy. Kaya pala hindi niya tinuloy." Dahil naglakad siya papalapit, dahan-dahan, at nang nasa tapat na niya si Damian, ang mga mata niya ay puno na ng luha na pinipigilan lang bumagsak. "Damian, akala ko tayo pa rin," bulong niya. "Akala ko pamilya pa rin tayo." Tumingin siya sa mga bata na masaya pa rin, walang kamalay-malay sa nangyayari. "Hindi ko alam na may flight ka ngayon. Sinabi ng assistant mo na nasa meeting ka. Kaya dinala ko sila dito. Gusto ka lang namin i-surprise." Nakita ni Damian ang hawak ng isa sa mga anak, isang papel na may drawing ng stick figures, isang tatay, isang nanay, at apat na kambal. Sa ibaba may nakasulat na magulang na sulat, "Complete Family." At iyon ang sumira sa kanya, napahigpit ang hawak niya sa bag ni Liana, hindi dahil sa attachment, kundi dahil hindi niya alam kung saan ilalagay ang kamay. Para siyang batang walang ginawa kundi pagkakamali, nagsalita si Liana, nanginginig, "Mariel, hindi ko alam na nakasal pala kayo. Hindi niya sinabi. Hindi ko sinasadya." Tumingin si Mariel sa kanya, hindi galit, hindi mataas ang kilay, nakangiti, pero mapait. "Hindi mo kasalanan," sabi niya. "Kasal naman kayo sa mga pangako niya, hindi ako."
Iyon ang unang luha ni Damian na tumulo, parang sampal, parang kutsilyong dahan-dahang pumapasok sa puso. Pumikit si Mariel, huminga ng malalim, at may bahagyang panginginig sa boses nang sabihin, "Huwag kang mag-alala, Damian. Hindi ako gagawa ng eksena rito. May mga bata." Tumingin siya sa kambal. "Anak, halika. Magpapaalam tayo kay Daddy." Nagulat si Damian. "Mariel, please. Maaari ba tayong hindi," mahinang sagot niya. "Hindi na yon. Hindi sa harap nila." Lumuhod si Mariel sa harap ng kambal at ngumiti ng may lakas na hindi alam ni Damian kung saan niya hinugot. "Mga anak, sabihin natin kay Daddy see you soon." "See you soon, Daddy," sigaw ng apat sabay-sabay, masayang masaya, walang alam sa bigat ng sandaling iyon, at bago pa makagalaw si Damian, tumayo si Mariel, tumalikod, at nagsimulang lumakad palayo kasama ang mga bata. "Mariel." Tawag niya, desperado, nanginginig ang boses. "Please pakinggan mo muna ako," ngunit hindi siya lumingon, hindi siya nagbawas ng bilis, hindi siya tumigil, at sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, si Damian Cortez, ang bilyonaryo, ang lalaking walang kinatatakutan, ay napatulala. Nakahawak pa rin sa bag ng kanyang kalaguyo, habang unti-unting lumalayo ang taong pinakamahal niya, at sa tabi niya, si Liana napabitaw sa sariling bag, umatras, at mahinang bulong, "Damian, tapos na tayo. Hindi ako magiging dahilan para masira ang ganyang pamilya." Iniwan din siya, isang bilyonaryo, isang lalaki, mag-isa sa gitna ng paliparan, hawak ang kasalanan na hindi niya alam kung paano susuklian, at sa huling pagkakataon na lumingon siya, nakita niya ang likod ni Mariel, at apat na munting batang kumakaway, ngunit ang kamay ni Mariel hindi na kumaway pabalik.